Yun.
Tanggal na, ano? Yan lang po mga idol, oh. Napakasimple lang. Alright. So, dahil naipasok na po natin mga idol, pwede ho natin siya hahanginan kahit na nandito po siya, no? So, sa ngayon kasi wala po siyang ano dito eh, yung pito niya, kaya hindi po natin siya mahanginan. So, tanggalin muna muna natin yung pagkakalak dito sa taas. Kasi buo na po siya, di ba? Yan. So, ang gagawin natin para makuha po natin to, nakaipit po siya eh. Pipindutin naman po natin itong pedal niya rito sa gawing kaliwa. Yun oh. Oh, nakita nyo mga idol, medyo bumuka siya para maalis na po natin. Buo na. What is up mga idol? Magandang araw, magandang gabi, magandang umaga po sa ating lahat kung anong oras nyo po mapanood itong vlog ko ngayong gabi, ano mga idol. At ngayong gabi mga idol, dahil ay nakapag-vlog naman po tayo, kamusta po kayo lahat ng aking mga followers, no? Aking mga subscribers, at namimiss ko po kayo dahil napakadalang po natin ngayon mag-upload ng ating mga video, no? Dahil napaka-busy po tayo ngayon gawa nung sa ating mga, syempre, yan, sa pag motor shop, bike shop. Ngayon ay papakita ko sa inyo, no? Dahil dumating na po ang pinakahinihintay natin na tire changer. Ayan, yan po yan mga idol. Dumating na po yung tire changer na pinakahihintay natin upang sa ganon ay maiwasan, no? Magasgas yung inyong mga mags or rims na ipapagawa, no? Dahil ay syempre iniingatan nyo po yan, yung mga yayamanin yung gamit. Yan, tulad sa mga motor na mga mags or rims. Ayan, kaya ito, dumating na po yung tire changer. At ngayon, i-demo ko po sa inyo mga idol kung paano kakabit, no? Itong gulong, ito, may isang gulong po tayo dito na pang tricycle po ito. Ito, gawa na po namin to, no? Ito ngayon ay didemo lang po natin kung halimbawa ay mayroon pong magpa-vulcanize po sa atin or magpalit ng mga gulong. Ayan, kaya ididemo ko po sa inyo mga idol, no? So magpapa-video lang po tayo dito sa aking pinsan. Ayun, shout out sa pinsan ko, gwapo. So ngayon, papa-video lang po tayo sa kanya mga idol. Let's go. Alright, so mga idol, ito, yung gulong buo po siya, no? Halimbawa, mayroon pong magpa-vulcanize, no? Or kaya ay magpapapalit ng gulong.
Ididemo ko po sa inyo dito sa ilalagay po natin ngayon mga idol. Alright, so mga idol, ito, nakikita naman po natin sa ating harapan. Huwag na natin patagalin, no? Pag ilalagay po natin dito mga idol, papakita mo dito kas, mayroon po siyang pedal dito, tatlo po siya, no? Parang sasakyan lang din po siya mga idol. Yan, lapit mo, lapit po dito kas. Mayroon po siyang pedal dito. Yan. And then, syempre pag inapakan po natin yan, yan, magbubuka po siya upang sa ganun mailagay po natin yung ating mga mags o rims dito. Siyempre kailangan, dahil baguhan pa tayo, titingnan natin ngayon yung pangilalim kung lapat na lapat. So, lapat naman po siya mga idol. So, ilagay na natin. Yan, pakita natin. Pipindutin ulit natin ng isa para may fresh nyo po yung ating rim.
Yun.
Alright. So, ngayon, na-press na po niya mga idol. Ang gagawin naman po natin ito, ibaba lang po natin siya, no? Kailangan dito, meron siyang clearance dito. Pakita mo dito, Kas. Dito, dito, dito ka banda. Dito ka banda. Dito ka banda. Kita ba? Kita sa camera?
Oh, kita.
Mayroon siyang clearance dito na yung lang po siya ng konti. Ayan. At ilak po natin dito.
Sa taas. Yun.
Ayan. Then, nung nailak na po siya mga idol, meron po tayong pangsikwat dito.
Okay.
Ito. Kasama na po sa tire changer to. Ang purpose po nito ay tulungan po natin yung tire changer. Yung gulong po na nilagay po natin ay sisikwatin po natin ng konti. Kasi siyempre buo po siya, di ba? So sikwatin natin siya para umangat po siya ng konti. Ayan, so mga idol, sisikwatin lang natin siya para mailagay natin dito, no? Para pag inikot, aangat po yung gulong natin. Alright, sikwatin natin siya mga idol. Ayan, medyo matigas lang po siya, no? Dahil bago po itong gulong na to eh.
Yun.
Kailangan maiangat natin siya sa taas. Alright, so mga idol, naiangat natin ng konti. Dito, pedal. Ito naman yung pang-ikot siya, pang-ikot.
Yung pedal.
Pag inapakan po natin mga idol yan, iikot po itong gulong.
Pang-ikot.
Iikot po yung gulong na yan. Dandahan lang natin. Aalalayan lang po natin mga idol, no? And kung sanay na po kayo, pwede nyo naman pong bilis-bilisan. Siyempre, medyo kakarating lang po itong tire changer, kaya kabisiduhin po natin muna. Alright, so nakita nyo mga idol, umangat na po siya, no?
So ngayon, ang gagawin naman po natin, dahil naiangat na po siya natin, babaklasin po natin to, no? Sa tulong naman po ng ating panikwat, sikwat na naman. <laughs> Alright, so dito, sisikwatin po natin siya sa taas, sa ilalim, no?
Okay.
Para maalis po natin yung ating gulong. Kailangan itaas po natin. Ayan, nasikwat na po natin siya. Sa taas na po. Ang purpose kasi tanggalin natin dahil magpapalit po tayo ng gulong, di ba? So, ganun pa rin ang proseso. Pipindutin po rin po natin tong ating apakan para umikot yung ating tire changer.
Yun.
Tanggal na, no? So ngayon, dahil natanggal na natin, halimbawa, nagpalit na po tayo ng gulong, halimbawa ito, palit na tayo, o kaya na-vulcanize na natin, ibabalik na naman po natin. Paano nga ba ibabalik? Ipapakita naman po natin mga idol. So ganun lang, ang proseso nito, yung parang dila-dila na po na ito mga idol, itong gulong po natin, isasabit lang natin dito sa taas. Dito, lapit mo dito, dito banda kas para makita nila, no? Ayan. Pag sinabit po natin mga idol, syempre, nakasabit na po yan, no? Alalayan naman po natin mga idol para pag umikot, papasok naman po yung ating gulong dito sa ating rims, no? Right, so ikutin na natin siya mga idol. Pakita mo dito, dito ka banda kas. Ayan, tuloy lang po natin sa pag-ikot mga idol dahil isasara na po natin yung ating gulong, no, dito sa kanyang rim. Ayan, lapit mo kas. Dito, itaas mo ganyan, no? Yung. Yan lang po mga idol, oh. Napakasimple lang. Alright. So, dahil naipasok na po natin mga idol, pwede po natin siya hahanginan kahit na nandito po siya, no? So, sa ngayon kasi wala po siyang ano dito eh, yung pito niya, kaya hindi po natin siya mahanginan. So, tanggalin muna muna natin yung pagkakalak dito sa taas. Kasi buo na po siya, di ba? Yan. So, ang gagawin natin para makuha po natin to, nakaipit po siya eh. Pipindutin naman po natin itong pedal niya rito sa gawing kaliwa. Yun, oh. Oh, nakita nyo mga idol, medyo bumuka siya para maalis na po natin. Buo na. Oh, nabuo na po siya mga idol, kaya napakasimple lamang po, no? Lalong-lalo na kung makakabisado po natin itong pagpapalit ng ating mga gulong dito sa tire changer. Alright, so maraming maraming pong salamat sa inyo mga idol. Sana may natutunan po kayo sa ating kaunting tutorial dito sa ating tire changer, no? At inanyayaan ko po yung ating mga motorista, kahit yung four wheels mga idol, pwede-pwede na. Dahil ito, kayang-kaya na po ito. Sa mga naka-rims dyan, naka-mags, na iniingat-ingatan na hindi magasgas. Yan, wag na natin sungkitin pa.
Dahil may tendency po na yan ay magagasgas, lapit na po kayo dito, no? Yung address po natin mga idol, ito, Barangay Quebiawan po, no? City of San Fernando, Pampanga mga idol. Katabi lang po tayo ng Stick on Stone at Ramen Bar, no? Ramen Bar, yan, sorry. At makita nyo mga idol yung ano, yung overpass, you know. Yan. Tapat po tayo ng overpass mga idol. Ayan, wala pong kaligaw-ligaw mga idol. Basta Barangay Quebiawan po tayo, no? Harapan po na tayo ng eskwelahan ng San Isidro. Pasyal lang po kayo dito mga idol para ako mismo ang magkakabit ng mga rims at mags nyo mga idol. So hanggang dito na muna mga idol. See you sa susunod na vlogs natin ulit. No? Maraming maraming salamat po, no? God bless you sa ating lahat and bye-bye.